Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang C B S Sports nga ay nilabas na ang kanilang top one hundred players. Ito ang top twenty-five best N B A players ngayon ayon sa C B S Sports at ang kanilang dating ranking. Number twenty-five ay si Kyrie Irving ng Mavs na rank thirty-five bago mag-umpisa ang last season. twenty-four naman si Tyrese Maxey ng Sixers na number sixty sa nakaraang season. twenty-three si Bam Adebayo ng Miami Heat na last year ay number twenty. From being number nine last year ay bumagsak na sa number twenty-two si Jimmy Butler tulad ng kanyang jersey number. From number twenty-six ay umangat sa twenty-one si Zion Williamson ng New Orleans Pelicans. Number twenty naman si Paul George ng Philadelphia seventy-sixers na dating number seventeen. Number nineteen na din si Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers na dating number sixteen. Bagsak din sa number eighteen si Kawhi Leonard ng Los Angeles Clippers mula sa pagiging number fifteen last season. Anim na pwesto naman ang inangat ng N B A assist leader Tyrese Haliburton na hawak na ngayon ang seventeenth spot. Number sixteen si Ja Morant mula sa pagiging number fourteen. Nahawakan naman ng reigning Finals M V P Jaylen Brown ang fifteenth spot ngayong season matapos sa bigong makapasok sa top twenty the season before. Nasipa naman palabas ng top ten si Devin Booker ng Phoenix Suns at nalagay na ito sa fourteenth spot. fourteen spots naman ang inangat ng Knicks star Jalen Brunson. From number twenty-seven, ngayon ay hawak na niya ang number thirteen spot. From being number fifty-eight, si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs ay kumakatok na nga sa top ten ngayon. Number twelve na ang reigning Rookie of the Year ng N B A. Dalawang pwesto naman ang inangat ng Lakers All-Star Anthony Davis na hawak ang eleventh spot. twelve spots din ang inangat ng star player ng Minnesota Timberwolves Anthony Edwards na number twenty-two noon at ngayon ay pasok na nga sa top ten. From being number five the last season ay bumagsak nga sa number nine spot ang former M V P Kevin Durant ng Phoenix Suns. Habang umangat naman ng apat na pwesto ang soon-to-be forty-year-old four-time M V P LeBron James matapos na mawala sa top ten the season before, hawak na nga nito ngayon ang number eight spot. Consistent naman si Jayson Tatum sa number seven spot. Hindi nga siya gumalaw mga kaibigan matapos na magkampiyon. From being number three ay bumagsak sa number six ang nag-iisang unanimous M V P ng N B A, Stephen Curry ng Golden State Warriors. Isang pwesto naman ang inangat ng former M V P Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers. Labas sa top ten noon, pasok na sa top five ngayon si Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder na hawak na ang fourth spot. Isang pwesto naman ang inangat ng reigning Western Conference Finals M V P Luka Doncic na number three na ngayon. Wala naman nagbago kay Giannis Antetokounmpo, mananatili nga siyang hawak ang number two spot kahit na muling napaaga ang kanilang uwi sa playoffs. Habang mananatili din sa number one spot ang reigning regular season M V P ng N B A Nikola Jokic ng Denver Nuggets. So ayun nga po mga kaibigan, ang listahan ng C B S Sports ng top twenty-five best players sila patungo sa susunod na N B A season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?